Ano?
Ayun na.
Ah, sa 1 year to. Itong isa Moto B7.
Ah.
Hanggang 1 year lang kayo, no?
Opo.
Ano mga requirements?
Employed po ba, ma'am?
Oo.
1 month payslip po, COE, tsaka 2 valid IDs.
Oh.
Tapos proof of billing latest.
Yung latest.
Kung wala pong COE, kahit yung company ID niyo po ba may date of hire.
Certificate of Employment.
Proof of billing, Meralco o water bill.
Proof of
Bali, kung naipasa niyo na po sa akin yun at nakapag-bill up, paprocess na po natin agad ng pa-CI.
Ah, halimbawa lang approve na, tsaka na lang kukunin yung unit, pwede na yun.
May validity po yung application.
Na mga ilang,
Kuwari ngayon po kayo na-approve, tas next month kayo. Ang date ngayon ay is 18.
oo.
Before, bago mag-18. Mga 1 month.
One month. Oo, one month pa. May pipill upan ba?
Dami na po.
Wala kayong form na pwedeng ibigay na para oo.
Opo, may form. Pwede po. Pwede na. Ano,
Pwede bang iswap yung luma naming Aerox tsaka <laughs>
bali, ito po, chinekan ko na po lahat nung ano, pipill upan ni sir.
Ah, sige. Oo, para kasama na yung kanyang mga requirements.
Tapos yung contact reference, sir, isang katrabaho, supervisor or head nyo po, tapos kapitbahay.
Ay, Okay.
Tapos yung sketch ng bahay niyo.
Oh, sige.
Okay.
Kahit mag-start kayo sa pinakamalapit na lot.
Ah, okay. Okay naman.
May financing naman po kami at least hanggang 70% yung down.
Oh, yun pala eh.
Mas mababa.
Try natin kung madadagdagan mo paano. Try namin kung madadagdagan pa namin para yung monthly niya hindi mahirapan.
Form niya na lang po.
Ah, sige. O, paano?
Thank you.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you.